Guys, magandang umaga sa inyong lahat. Shout out sa mga solid follower, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito, meron na naman akong ipapakita sa inyo dahil ang aking ay remix. Dito meron akong nakita na mga halamang gamot. Eh, ano ko rin sa inyo, ipapakita ko kung anong mga klaseng mga dahon ito. Hindi ko lang masyadong kilala lahat, ngunit tandaan nyo na lang po kung ano itsura ng dahon. Ito guys,
Ay, papakilala.
kung tawagin dito sa amin ay kalampisaw.
Piso itong diri.
Kalampisaw kung tawagin, ganito yung dahon niya. Yan. Maganda ito guys kung mayroon kayong pilay or lamig-lamig. Yan, ano ka ng dalawang, ay tatlo. Kailangan hindi pares ha.
Kuan liwat.
Tatlo or ito. Yan. Ito maganda to. Yan. Hanap tayo ng medyo mas maano yung dahon. Makapal. Dito tayo, dito sa kabila. Yan. Payat kayo yun, kasi yun. Ito, medyo mataba-taba siya. Yan, ito. Ito yung tunay niya na ano, pag medyo mataba. Yan, ganito ang itsura guys. Pag mayroon kayo yung pilay na ayaw nyong pasukan ng lamig para hindi siya mabinat, eto guys, kuha lang kayo ng 5 piraso or 7 piraso. Idaan nyo lang ng konti sa sa mainit. Kumbaga anuhin nyo sa apoy ng konti para lumambot, o kahit hindi na pwede rin. Tapal nyo doon para hindi pasukin ng lamig yung napilayan ninyong parte ng inyong katawan. At ito isa pa guys, kung sinong nakakakilala sa inyo. Ito'y halamang simple lamang. Ngunit sa karamihan ay hindi nakakaalam kung anong pwedeng gamit nito. Ito po ay nakakatulong din. Isa sa mga sangkap ito na nakakatulong para sa anti-mayuma. Yung mayroon ka ng sintomas mayuma, ito po kung tawagin sa amin ay tuob. Isa to sa mga sangkap na ginawa kong tuob para malunasan yung karamdaman ng sintomas na na mayuma. At yung puno naman nito guys, kung may lagnat po kayo, po pwede nyo po itong kiskisin yung balat niya sa puno niya. Kiskisin ninyo tapos ilagay nyo sa papel kahit ganito kalapad.
Yan, itapal sa noo. Yan, kung may lagnat kayo. Para makapagbababa kasi malamig to. Mabababa yung init ng katawan ng tao. Sa mga bukol din guys, yung walang nakikita na ano, kung tawagin dito ay bursot. Walang nakikita na kung saan lalabas yung nana. Ano ka ng ganito kalapad, butasan sa gitna. Yung kiniskis mo dito, dikdikin mo, tapos ilagay mo sa gilid. Yung butas sa gitna, huwag mong lalagyan. Yung itapal mo doon sa namamaga o anong tawag doon? Kung tawagin sa amin dito sa Waray ay bursot. Yun. Para magkaroon siya ng pag-aanuhan ng butas para makalabas yung nana. Yun yung pinaggagamitan nitong klaseng halaman guys. Kaya kung natatandaan nyo, nakikilala nyo to, kasi ako hindi ko to kilala. Tandang-tanda ko lang yung dahon nito. At saka yung itsura niya. Hindi ko siya masyadong kilala. Kaya tandaan nyo na lang yung itsura niya. Yan po ay isang gamot. Ayan guys, maghahanap pa tayo ng iba para marami kayong matutunan sa akin. Ito. Ito pala, muntik na tayo nating lagpasan. Ito guys, antibiotic ito. Yan. Kung natatandaan nyo yung bayabas, maganda to ng sugat, pampahilom ng sugat. Yung mga sugat yung nilalangaw-langaw. Magkuha lang kayo ng dahon nito. Kahit magkasampung piraso. Kahit pares pwede. Ilalaga nyo lang 2 baso hanggang maging isang baso na lang ang tubig. Yun ang panghuhugas nyo doon sa sugat nyo. Para hindi siya masyadong lalangawin. Kasi ang langaw ay isang nakaka-infeksyon ng sugat. Yan. Yung gagamitin nyo, hindi yung masyadong gulang. Yung ganito. Yan, medyo bata pa. Yan. Huwag lang yung puro talbos. Dito, ikot tayo dito guys. Ito guys, dito tayo. Ito, hindi ko alam kung anong tawag ng halaman na to. Ngunit kung natatandaan yung itsura niya, yan. Pag nakakita kayo nito, huwag ninyong itapon or huwag ninyong baliwalain. Isa rin to sa sangkap ng pag-ano ng tawagin sa amin, tuob. Yan, Sintoma mayuma. Yan guys, ayan yung itsura niya. Tsaka ano, kasabay nito, kasi maraming klase ito na sangkap upang maisagawa mo ang pagtutuob na tinatawag dito sa Waray. Kung sa Maynila ay suob. Ito kasama to. Ito kilala ko, kung tawagin ito ay malunggay. Kamalunggay dito. Itong kamalunggay ay hindi nagugulay. Ito siya ay pampaligo, yung ginagamit doon pampaligo sa bagong nanganak. Yan, bagong napanganak.
Mga 2 linggo simula nung nanganak, pwede na siyang maligo. Yan, isasama sa pagpakulo. At saka ito. Ito halos parehas lang ng kanina, pero ibang kulay naman niya. Yan. Kasama ito sa sangkap na isasagawa sa pagsuob, sa pagtuob. Yan. Para magawa natin yung pagsuob sa karamdaman anti-mayuma. Kung hindi ako nagkakamali guys, ay 7 klase ito na pinaghahalo-halo. Ayan, kasama na ito. Bali ilan na yon? 1, 2, 3, parang pang-apat na yata to. Ito, pang-apat na sangkap na tandaan nyo na lang kasi hindi ko rin to kilala. Yan.
Kilala ang pangalan yan.
Ganyan yung puno niyan.
Kilala yan.
Yan.
Pangalan niya, kilala.
Yung itsura niya, isa rin niya na sangkap. Basta ang kukunin guys, huwag pares. Pupwedeng tatlo, depende na po sa inyo. Basta huwag pares. Yan ang pagsasagawa niyan. Ito, napakita ko na to sa inyo kanina.
Anak yan.
Ito, kasama to.
Anak yan.
Ito, dito tayo guys. Yan. Ito, kung nakikilala nyo, ang tawagin dito sa amin, aslom. Kung sa Maynila, ang tawag nito suha. Yan. Yung dahon nito ay isang ginagamit din sa bagong nanganak. Yung kaninang tinawag ko na kamalunggay, kasama ito. Ngunit ito ay kasama rin sa sangkap sa pagsasagawa ng suob doon sa nabanggit ko na sintomas ng mayuma. Shout out nga pala sa taga-telegrapo kay Eileen. Yung pagsagawa nito dati, yun ay isa siya na makakapagpaliwanag na epektibo. Kung hindi lang siya magsisinungaling ay nangitim na yung kuko niya dahil nalalason na siya doon sa nangyari sa kanya na hindi siya naraspahan ng ilang beses niyang panganganak at nakunan ng ilang beses. Ito ang sinagawa ko ngayon, sa awa ng Diyos, mataba na. Nawala na yung sakit niyang mayuma. Yan. Yan mga sangkap na yan. Tsaka mayroon pang iba. Pang ilan? Bali, pang ilan na yung sangkap na yan. Mayroon pa dito.
Ikutan natin dito. Ito kasi sila iba-ibang kulay. Hindi porket paro-parehas ang itsura nila ay magkakasama. Iisa lang, hindi. Iba-iba po. Ito iba naman, pero halos parehas lang din. Malaki naman ang dahon niya at malapad. Mayroon naman na ito, pahaba siya. Tapos dito sa gitna, medyo parang napuputol. Yan, parang napuputol dito sa gitna, kasama rin yun. Yun ata yung, kung hindi ako nagkakamali, yun ang pampito. Ito, kasama to. Kasi marami ang tawag sa mga halamang gamot na yan. Ito, mag-ikot pa tayo dito. Dito tayo sa likod guys. Sa likod ng bahay. Meron dito. Ito na, nandito na yung pampito. Sigurado ako marami nakakakilala nito. Ito guys. Yan. Marami yan hanggang doon. Doon sa likod, doon sa dulo. Pero dito lang ako kasi medyo mano na doon. Yan guys. Ang tawagin sa Tagalog, isambong. Sa Waray-Waray ay lakdan. Yan guys. Yan yung panglima ay pangpito na sangkap na ginagamit ko sa pagsagawa ng suob. Yan. Basta tandaan lang, hindi pares-pares ha. Kailangan hindi pares ang paggamit. Huwag kayong magkamali na ang paggawa ay maging pares-pares, hindi siya magiging epektibo. Yan. Tayo hindi expert pero may napatunayan na ako sa ginawa kong ganyan. Sa ngayon ay mataba na. Yan, puntahan natin dito. Yan, marami dito. Yan. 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 Ito ay sambong sa Tagalog. Sa Waray-Waray ay lakdan. Yan.